Mining. Tapos isu dapat dagiti nagagmandang. You used to be young. Uh, haan nga nalaka nga agbirok ti kwarta.
Pigil ang luhang ikinuwento ng dalagitang si Phoebe ang buhay ng kanyang amang minero.
Panunuto niyo mo't kumati pagkuan ti daduma. Nabiyag na kami gapu met lang ti mining. So isu ti dakkel nga pag-alalaan da nga pag-eskwela mi. Isu ti nangalalaan da ti impakpakan da kanyami. Um, kasi isu garud ti pag-alalaan ti kwarta, awan met mabalinan han nga han met nga matamulaan ti pagay daytoy ayan tayo.
Gaya niya, sa pagmimina rin umaasa ang ilan pang mga magulang para mapagtapos sa pag-aaral ang kanilang mga anak. Sa Barangay Dalicno sa Ampucao, Itogon, Benguet, hindi lamang ang mga minero ang umaasa sa small-scale mining. Maging ang kanilang mga asawa at ilan pang kababaihan, ang maliliit na minahan din ang nagsisilbing hanap buhay.
Ti babae gamin ditoy, uray babae da, mapanda makisagaok. Mapanda di takarayan agpili iti usal, mapanda makidawat iti linang, ken daduma pay, makagani pay wenno lagangan. Diay, ken ti women's ditoy, napigsada nga tumulong iti as-asawa da nga lalaki.
Sa loob ng ilang dekada nilang pagmimina, naging parte na ito ng kanilang pagkakakilanlan at buhay na patuloy na ipinapasa sa mga sumusunod na henerasyon. Ang problema, isa-isa silang pinatitigil at ipinasasara. Mayo sais ngayong taon, lumabas ang stoppage order para sa mga Small Scale Miners Association sa Benguet dahil sa ilang paglabag.
They are uh, conducting illegal, illegal small mining, small scale mining activities uh, without their the necessary permit from the government. We have to wait. Kailangan nating, despite the fact na may pending application sila, uh, antayin natin na ma-actionan yung application nila for the declaration of Minahang Bayan. Kasi even if we have the even if we declare that area as uh, Minahang Bayan, kailangan pa natin ang small scale mining contract.
Santo itatta, kunada mettenen nga datayo ti illegal. Isuda ti legal. Kasla nga paul dayta nga kunata kunatayo ngarud nga Igorotes ti imununa nga nagbalbalitok.
June thirteen, kasama ang pinagsamang puwersa ng P N P, M G B at mga mining companies, pinadlakan ang miniminang butas ng Dontog Manganese Pocket Miners Association o DOMAPMA. Ito'y sa bisa pa rin ng stoppage order na inilabas ng M G B. Isa pa sa mga rason ay ang di umano'y pagmimina ng DOMAPMA sa lupang sakop umano ng mining area ng Benguet Corporation.
Pero ayon sa mapang hawak ng asosasyon na galing din umano sa Benguet Corp, hindi nila natatamaan ang naturang mining area. Nakikita nilang rason kaya't sila ang tila umano'y pinag-iinitan.
Ket kaaduan iti dumapma ket isuda iti mangmadi iti aplikasyon iti I S R I nga nangsakop iti kabalbalayan mi ditoy nga na watershed pati dagiti pagtatrabahuan mi dakami iti tumaktakder nga kumontra.
Ang naturang aplikasyon ay ang five hundred eighty-one hectares na ina-applyan ng isang mining company para maminahan. Sakaling maaprubahan ito, sasakupin nito ang Dalicno at Tampuka kung saan nakatayo ang mga bahay, paaralan at iba pang istruktura. Samantala, dahil naman sa stoppage order, pansamantala umanong tumigil sa pagtatrabaho ang mga minero. Nakapila naman na raw ang kanilang mga kinakailangang dokumento para maaprubahan bilang minahang bayan at nang mabigyan na ng permisong magmina. Yun nga lang, tila naharang daw umano ito.
Uh, daduma kasi ti agparparang uh, di M G B ket kasla isu met iti papaboran da. Kaya iti pakpakasi mi nga no mabalin kumakod ibati da met kuma dayon niya basitan niya tapno adda met iti mabalin mi nga pagayaman nga umili.
Irugi tayo garud daytoy.
Kaya naman nagsama-sama ang mga asosasyon sa ilalim ng Benguet Federation of Small Scale Miners. Ang kanilang pakay, maipaabot ang kanilang hinaing sa mga ahensya ng pamahalaan.
Iti M G.
Dagijay nabati ket ijay mettenen nga area ket hanyo kuman nga pakinaynayon kumameten nga ap-applyan iti uh, mineral uh, land kuma nga maminas. Uh, makita ket uh, bias iti uh, gobyerno iti iti ahensya iti gobyerno tayo ta makita tayo ket dagijay daduma ket uh, awan iti certificate of precondition na ket it itiran iti M G B iti permit nga dagitoy exploration.
We are also concerned on the impact of the stoppage of the livelihood of our brethren in Dalicno, taking into the consideration that such displacement and ejection of small-scale miners will result to hunger, poverty, financial difficulties in terms of health, education, and other social problems that may arise. We believe that our sector, being an informal sector, indigenous peoples and citizens of our nation is equally protected by law. Have rights to equitable sharing of our nation's wealth and natural resources and equitable responsibility as may be provided by law given the chance to be regulated.
Suportado naman sila ni Itogon Councilor Albino Diego.
Daytoy kuma i reng-reng-reng dagitoy piman kakailian dagitoy associations. Nga adu ti agap-apply ti Minahang Bayan. Apay nga handa. Lumapal ka ti M G B, eng ka jay kumpanya ti kamangan ti E C C.
Ay, apo. Ammo da nga isu ti ibagabagada, isu da ti mang, sige man, ikan mi dakayo. Haan ketdi nga kasjay nga. Ang kabalang agdawat ti consent ti kumpanya.
Samantala, patungkol naman sa isyu ng pagkasira ng kalikasan dahil umano sa mga small-scale minings,
No adda kuma transitory mechanism nga panang-regulate. While ha- habang mapiperfect pa lang dagita minahang bayan, why not nga itedan iti temporary tapno makakomply met karkaro dagiti issues iti environment, makakomply tayo. Tada ited da nga compliance nga aramiden tayo.
Para iti pagbiagan da, para iti danum da, inya ken para iti mabati pay, para iti masakbayan ti anak da.
tiniyak naman ng mga minero at mga residenteng nakasuporta sa kanila na patuloy nilang ipaglalaban ang karapatan sa pantay na kabuhayan kahit ilang dekada pa raw silang mapahirapan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.